Kung ako'y magluto, pipiliin ko, pipiliin ko yung kusinera. Kulikaw siya, kulikaw ako, kulikaw ming duha, kulikaw ming duha sa among giluto. Tadadang, tadidadadan. Timpla siya, timpla ako. Magtimpla-timpla kaming duha. Timplahan namo kini sa asin og bitsin. Tilaw siya, tilaw ako. Motilaw pud ming duha. Motilaw kaming duha sa among giluto nga sudan. Tadadan, tadadadadan, tadadadandan. Kung ako'y magluto, pipiliin ko, pipiliin ko yung kusinera. Hukad siya, hukad ako. Magukad naming duha, magukad naming duha sa among giluto nga sudan para mangaon nami. Tadadan, tadadadadan. Thank you for watching, mga kaibigan ko na manunood. Maraming salamat sa inyong.